Mahigit na po isang libo ang lumagda sa online petition na sinimulan ng isang miyembro ng Special Action Force na nakikiusap sa pamahalaan na huwag ibasura ang peace talks dahil lamang daw sa nangyari nga sa Mamasapano. Ikinuwento rin ng S A F trooper kung ano ang tingin niya ang makapagbibigay tunay na hustisya para sa lahat ng mga namatay at naapektuhan sa madugong engkwentro. Napapatrol, Chiara Zambrano.
Sa panayam ng A B S C B N sa miyembro ng eighty-fourth Special Action Company Seaborne, ang grupong nakalapit at nakapatay sa teroristang si Marwan sa Mamasapano, ikinwento niya ang pinagdaanan nilang bangungot habang buong araw silang nagtatago sa maisan sa gitna ng kuta ng kalaban.
Bawat galaw ng relo ko, parang nagpasalamat ako sa Panginoon na nabuhay na naman ako kasi parang imposible doon mabuhay. Ang dami nila, tinatawanan ka nila. Parang easy-easy lang nila yung lugar na yun. Isa amin naman, nangangapa kami, hindi namin alam kung saan, saan kami magtatago.
Dahil walang tigil sila sa pagtakbo, uhaw ang halos pumatay sa kanila.
Yung iba uminom sa yung nililiguan ng kalabaw, may mga river nga doon, hindi ka man pwede mag-igib doon at palabas-labas yung ulo mo. Talagang matatamaan ka at ang dami nila. Grabing uhaw na. Ininom namin yung mga dextrose namin.
Ayon sa S A F trooper, buhay pa ang buong eighty-fourth Seaborne hanggang alas tres ng hapon nang maipit sila sa lugar na wala nang tatakasan. Dito na sila nagdesisyon na lumaban ng todo.
Kami, naka three hundred sixty kami, palabas yung baril lahat. Akala siguro nila patay na kami lahat doon. Kaya talagang tumatayo na sila at nagmamadali, gusto nilang kunin na yung baril. Kaya ang ginawa namin, ganti na lang kami ng ganti. Tapon kami ng granada kung anong pwedeng itapon para isuppress yung mga kalaban. Ang dami naman lang namatay doon. Doon sa akin, mga thirty.
Nagtataka siya kung bakit lumalabas sa mga pagdinig sa Senado na hindi mahanap ang eighty-fourth Seaborne kaya hindi sila na-rescue agad.
Every galaw namin, binabato namin ang locations namin palagi. Yun ang S O P. Kasi at any time, kung may mga reinforcements man na darating, kung may mga fire support, yung location namin, iiwasan nila yon.
Kaya raw nilang ibigay ang lokasyon ng kalaban kung hiningi lang sa kanila sana ang impormasyong ito. Para sa S A F trooper, isang bagay lang ang makakapagbigay ng hustisya sa lahat ng namatay.
Ang makapagbigay ng hustisya para sa mga kasamahan ko ay yung lilitaw kung sino yung may mga lapses during sa operation na yon. Yung pag yung may sasagot, nag, siya nga ang responsable.
Mula kahapon, mahigit isang libong netizen na ang pumipirma sa inilunsad niyang petisyon sa change dot org na nananawagan sa gobyernong huwag itigil ang peace talks dahil lang sa nangyari sa Mamasapano.
Mula rin kahapon, iba't ibang paggunita na rin ang ginawa sa ikaapat na pung araw mula nang mamatay ang apatnapu't apat na S A F trooper sa Mamasapano. Dumalo kanina sa isang misa ang mga S A F trooper na nabuhay at nasugatan sa engkwentro. Binigyan sila ng pagkilala at tig sampung libong piso. Binigyan din ng posthumous promotion ang Fallen forty-four. Nag-alay ang mga S A F survivor ng kanta, pero napapatigil ang lahat sa kakaiyak. Yan daw ang mensahe ng Special Action Force sa Pilipinas. Pangako nila, paghilom daw ng mga sugat, lalaban sila uli. Shara Zambrano, A B S C B N News.